Hi guys, good morning. Breakfast tayo. Nagkape ako tsaka bumili ako ng kuan, ampalaya. Kagabi may buwad pa naman, so pwede pa to. Tapos, pinya. Breakfast tayo po. Minsan naku-curious ako sa ano, or napapansin nyo ba na yung mga views or kaya yung ina-upload yung mga video, mas marami ang views kaysa sa reactions. Yung mga reactions. Mas malaki ang views tapos maliit lang yung reactions. <clears throat> Yung iba kasi na mga, yung ibang tao, ang iba kasi curious sila sa'yo, kaya although napapanood nila yung video, pero hindi sila nagre-react. Kasi yung iba parang tinitingnan din nila or ino-observe nila. Minsan yung pagkatao, yung the way ka mag-vlog. Yung iba naman, naiinggit, kaya although nakikita nila pero hindi sila nagre-react. Kasi yun ang na-observe ko eh. Mas ano eh, mas mataas ang views kaysa sa reactions. Ewan ko lang yung iba kung bakit ganon na mas ano, mas napapanood naman nila pero wala silang reactions. Ayaw nila mag-react dahil nga yun nga, curious sila sa ano, sa personal natin or kaya kung kilala natin or kung hindi man, hindi pa nila tayo masyadong ano, kilala, lalo na kung mga bagong paano lang, mga bagong nagba-vlog. Sa vlogging naman, marami naman yung mga bashers, mga ayaw sa'yo. Pero dapat tuloy lang sa ano, sa pagpa-vlog, lalo na sa mga beginners kagaya ko. Hindi lang naman ano, hindi naman tayo intention na para kumita. Although as a vlogger din or kaya sa content creator, may mga napapasaya din ng mga tao tulad ng mga sa mga funny videos, yung mga ibang vlog na nakakatawa. Kasi ako pag dumadaan ako sa video, napapanood ko siya, then nagla-like ako or kaya nagka-heart. Depende kung paano dineliver yung video.
Tapos ngayon, <clears throat> itong ano ko kasi, itong account ko, matagal na yan, hindi ko lang ginagamit before kasi nga na-hack siya. Then na-open ko siya lately lang. Tapos, kahapon, meron ako man nabigyan ng star. Pero nung nakapag-send ako ng apat na beses ata or lima, hindi na ako makapag-send, nag-failed na siya. Hindi ko alam kung bakit. Chinek ko yung account ko, wala akong problem. Kasi ako mahilig talaga ako makipag-engage. Pero kahapon, di na ako nakaano, di ako maka-like, di ako maka-comment. Di ko alam bakit. Ang pagiging vlogger at saka content creator, mahirap yan. Takes years. Depende kung mag-viral ka agad. Hindi tatagal, ma-monetize ka agad. Mapaviral ang video. Kaya sa mga kagaya ko, mga maliliit pa yung bahay, dapat magtulungan tayo para mapansin tayo, maging kilala, kaya ma-viral ang video, or kaya ma-monetize yung iba. Tapos napapansin ko mga halos lahat mga vlogger na. Pero actually, kahit naman vlogger na lahat, nanonood pa rin ako sa mga videos eh. Kasi iba-iba naman ang video eh. Hindi naman pare-pareha. Meron nakakatawa, meron nakakalungkot, meron nagtatanggal ng stress. Kaya hindi naman ibig sabihin vlogger na lahat, wala nang manonood. Iba-iba naman ang ano natin, ang content, Facebook. Kung ano lang yung ano ko, kayang gawin, yun lang ang naipo-provide ko na video. Pero sana, next time, may mga maisip pa rin ako. Lalo na busy ako sa trabaho. Pag may break time lang or kaya may time na pwede makapag-vlog o makapaggawa ng video, yun lang.
Hindi masyado mapait ang ampalaya. Meron kasi akong luto kahapon. Parang nilagyan ko ng asukal pero wala siyang taba. Para siyang may amoy. Hindi ko nagustuhan. Ito kagabi. Mega ata to. Kaya dapat kayo nagre-react din kayo. Kung nanonood kayo, mag-react din kayo. Pakipag-engage ba? Kaya maliit man yan or malaki. Yun lang. Bye-bye.